Paano nako siya ma-upgrade? Paano nako siya matabangan ang mga mga akong papa, akong lolo, akong mga kasilingan? Kung ingani lang po ng level nga wala ko kabalo kung unsa ang mga technology, mga practice, mga system, sistema nga unsay buhaton. Di ba? Mao na nga gusto nako ni-appeal ko sa kini nga program. Ambot lang kung unsay rason sa inyo mga tagsa-tagsa na diri karon kay kanya-kanya man tag rason. Mao man to'y rason nako. Ang ikaduha dinhi mao ang kining product chain kanang halimbawa nagtanom ko og nangka o nagtanom ko mga fruit bearing trees. Karon gikan sa farm, paliton sa farm og three kilos per kilo. Pag abot sa palengke, nganong naabot man siya og fifteen per kilo? Dako kay og kan bang dako kay siya difference. Unsa nahitabo sa amoa sa farming? Halimbawa, kami ang farming, nasa farm. Murag lugi lugi man kay mi. Ano? Ah, unsa di ginahimo nga para ang katong farmer matabangan siya nga mataas ang iyang income, unsa bay mga value added nga gihimo activity nga para modako-dako ang iyang ginansya, para modako ang presyo sa iyang baligya. Mao nang pasalamat mi ni Sir John Mark nga gitudloan niya about ana nga proseso. Kay dati basta makaharvest lang ibaligya na sa market. Okay, price na. Okay na na. Pero diay ang nakita nako sa ako lang experience ha, in my own, in my own.